Nagpaalala ang Department of Trade and Industry sa mga negosyo hinggil sa pagbibigay ng diskwento. Binalaan naman ng kagawaran ang mga hindi susunod dito. Si Clazel Pardilla sa Sentro ng Balita Live.
Yes, Naomi, pinaalalahanan ng Department of Trade and Industry ang mga negosyo na ipatupad yung mga pribilehiyo na nararapat matanggap ng mga nakatatanda o senior citizen. Makailang ulit nang hindi nabigyan ng diskwento ang senior citizen na si Sofia sa pinuntahang restaurant.
Pero nung babayaran na, ah, sabi nila hindi na pwede dahil naka-promo na yon. Very frustrating on our part.
Ang bawat diskwentong nakukuha ng pitungput anim na taong gulang na si Mang Bong, pinambibili niya ng gamot. Pero ang problema,
Na-experience ko, limang piso, deducted, ganun lang. Not totally the twenty percent na discount for the senior. Napakalaking halaga nung ma-discount, pambili ko na lang sana ng mga maintenance.
kamakailan lamang isang hotel sa Pasig ang inireklamo matapos tumangging magbigay ng diskwento sa isang senior citizen. Habang isang sikat na coffee shop naman ang binatikos dahil sa ipinatutupad itong one food item at one drink per visit na discount para sa nakatatanda at may kapansanan. Pero ano nga ba ang sabi ng batas? Sa ilalim ng Expanded Senior Citizens Act, inaatasan ang pagbibigay sa mga anim na pung taong gulang pataas o senior citizen ng dalawampung porsyentong diskwento at exemption sa labindalawang porsyentong value-added tax sa binibiling goods at services. Sa mga restaurant, hotel, recreational center, cinema, concert, pampublikong transportasyon, ospital at mga healthcare facility. Limang porsyento naman ang bawas singil sa tubig, kuryente at mga pangunahing bilihin. Kailangan lamang dalhin ang Senior Citizens I D o kahit anong government I D na nagpapatunay ng edad. Maaaring idulog sa Office of the Senior Citizens Affairs ang reklamong may kinalaman sa hindi pagtupad ng pribilehiyo para sa mga nakatatanda. Pinapaalalahanan naman ng Department of Trade and Industry ang mga negosyong sundin ito.
So, um, pag meron pong complaint, um, katulad nung ganyan po, yung hindi po nabigyan ng twenty percent discount ang ating senior, um, at idinulog po yan sa amin sa D T I, kami naman po, um, nire-refer namin yan sa O S C A. Tapos nakikipag-coordinate po tayo na ma-ensure po na talagang, um, ma-file ang proper case if, if merited po, and then makuha po ng resolu-, makakuha ng resolution ng
Naomi, ayon sa Metropolitan Trial Court ng Pasig, kailangan yung mga establishmento ay inaalaw din talaga ng Department of Trade and Industry at ipakita yung permit mula sa D T I na sila ay maaaring magbigay ng promotional campaign or activity na talagang meron silang promo at iyon yung maaaring nilang uh, panangga na yung promo yung gagamitin imbes na senior citizens. Pero ayon sa batas, kung ano yung mas malaki o kung saan mas malaki yung maititipid ng senior citizen, yun yung uh, dapat na gagawin na discount. Yan na muna ang latest mula rito sa Quezon City. Balik sa'yo, Naomi.
Okay, maraming salamat, Clazel Pardilla.